Hello, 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 hello. Welcome back to our another vlog. Ayan guys, for today's video, nakikita nyo naman, di ba? Update, update tayo ngayon sa ating farm. So ayan, nakikita nyo naman ang aming farm, di ba? Mabulubundukin yan guys.
Kaya magpinasobra kuan puno.
Kaya pag magtanim dyan, kailangan dahan-dahan at baka malaglag at magpagulong-gulong kayo sa baba.
Pira lang ka puno.
So ayan guys, nakikita nyo yung mga tinanim ni Mother. Ayan na yung mga mais guys. Maliliit pa siya. So last na pinakita kong video ay medyo tumubo na siya ng konti. Pero ngayon, ayan na guys.
Mga mais, turok na.
Unti-unting lumalaki na siya. Nakakagulat ang pangyayari. Char! Pangyayari. Akala mo may scene. So ayan guys, ito pala ang bayabas na wala na daw bunga na sabi ni Mother kasi kinuha na nila lahat ang bunga.
May nabungaan kuan. Mayabas.
Inubos na ng pamangkin ko. So ayan guys, yung nagkukuha pala ng video na yan ay si Mother ko guys. At pasensya nyo na kung hindi masyadong maganda ang pagkuha niya ng video dahil yan lang po ang kaya ni Mother magkuha ng video. Ayan guys, so isa-isahin po ni Mother dyan. Ipakita sa inyo ang kanyang mga pinanim na mais. So ayan guys, di ba nakakatuwa? Kaya sabi talaga nila, pag may tinanim, may aanihin, di ba? So, ang magtanim ay di biro, maghapong nakaupo, ayan. Yan na nga guys, maghapong ka nakaupo, maghapong ka mag tatanggal ng mga damo-damo dyan. At si mother at si father nagrereklamo na po guys. Dahil sumasakit na daw ang kanilang katawan.
Magkagsa ang mais.
Nagsabi ko, huwag kayong mag-ano dyan. Huwag kayong masyadong magkikilos at baka tayo ay gumastos ng malaki sa pagpapagamot. So ayan guys. At dito na naman nakikita nyo si father at aking kapatid, ang aking pamangkin. So ayan guys, sila ay nagpapahinga sa kanilang ginawang misa at saka upuan. Di ba ang ganda? Napaka-native-native talaga ang kanilang pagkagawa ng upuan guys. Dahil puro kahoy lahat. Wala kang makikitang tabla o whatever na Makinis.
Bukmari adi bukmar sila
So lahat po yan ay galing dyan lang po na kahoy na pinagtagpi-tagpi nila at ginawang mesa at upuan. So guys, ayan na po yung mais. At sad to say, napakaliit po ng kanyang dahon, para po siyang payatot. <laughs> Paano kasi guys, wala siyang abono, kaya hindi siya tumaba, wala siyang pampataba. So anyway, bahala na yan siya. At ito pala yung kanyang luya.
Oh, an luya.
Ayan guys, yung luya ni Mother.
Tinurok na.
Tumutubo na at may mga dahon na. So hindi na kailangang bumili ng luya dahil may tanim na kaming luya. Diba? So ayan pa yung mga mais guys. Unti-unting lumalaki na siya. Kaso payat nga lang. Sana paglaki nila hindi sila pumayat. At saka maganda yung mga bunga niya. So ayan guys, hanggang dun sa pinakababa may mga mais pa doon at pinya. So umusbong ng mga damo guys. Nakikita nyo, ang dami ng damo, ang dami ng tatanggaling mga damo. Kailangan tanggalin talaga ang damo guys dahil mag-aagawan sila ng nutrients. Kaya pumapayat ang mais kasi wala silang makuhang nutrients at ang mga damo ang kumukuha. So ayan guys, si Mother talaga laging nakakakuha ng pansin ditong mga ano ko. So ayan na nga guys, nagpapahinga po ang aking father at siya po ay pagod na pagod. So dinudukit niya yung kanyang kuko. Kuko sa paa. <laughs> At yan lang po. Thank you!